Hi, my name is Chinkee Tan, your wealth and life coach. And we have another letter sender. Ang kanyang katanungan naman po ay ano ang aksyon na pwede niyang gawin sakaling yung utang niya ay walang kasunduan at ang ginawa ng kanyang ika nga lender ay tinaasan yung kanyang interest na hindi sinasabihan. Ngayon, nahihirapan na siya magbayad. Well, nakakalungkot man, ang utang ay dapat talagang bayaran. It's a commitment. Yun, ang utang ay utang. Pero the problem is, kung talagang hindi ka na makakabayad talaga, alam mo, ang kalalabasan lang niyan, dalawa talaga. Isa ay, una, patatawarin ka. Pangalawa, ay mag-aaway lang talaga kayo. Dapat talaga lahat ng kasunduan, lahat ng pagkakautang, kung ikaw man nangutang o ikaw ay nagpautang, dapat number one, kailangan meron siyang kasulatan. Hindi pwedeng verbal yan. Alam mo, sa totoo lang, mabilis lang mangako eh. Pagka ano, pag walang pera, pero pag nandun na yung pera, nagbabago na ang tao eh. Kaya number one thing, you have to put everything in writing. Number two, sana, based on your experience, no? Sa palagay mo, ano dapat nang gawin mo? Huwag na sana siguro tayong pumasok ulit sa utang. Whether you like it or not, the borrower is a servant to what we call as the lender. On Proverbs 22:7, di ba yan ang sinasabi sa Bible? At talaga, ang hirap talaga pag may utang ka, ang hirap matulog, ang hirap gumising pag may utang. At syempre, pag hindi tayo nakakabayad, talaga, stress na stress ka. And finally, I would really want to encourage you is talagang makiusap ka na. We need to swallow our pride, humble ourselves, kausapin na talaga natin yung pinagkakautangan natin, sabihin talaga natin, hindi talaga natin kaya. And then, yun nga, make a debt repayment plan kung ano talagang kaya mong bayaran at sana bumalik na lang sa original na kanilang pinag-usapan. Kung next time, kung gusto niya magtaas, it should be prior, not during. I always subscribe to the idea, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. This is Chinkee Tan, your wealth and life coach.